Magandang araw, mga bata! Ako nga pala si Teacher Christine at narito muli tayo upang mag-aral ng edukasyon sa pagpapakatao. At ang ating tatalakayin ngayong araw ay patungkol sa pagpapakita ng paggalang at pagmamahal sa mga magulang. Handa na ba kayo makinig at matuto? Buti naman kung gano'n. Kaya tara na't pakinig at matuto. Ano ba ang inyong mga magulang? Ano ang inyong ginagawa upang maipakita ang pagmamahal sa kanila? Ating pakatandaan, ang ating mga magulang ay biyaya sa atin ng Diyos upang tayo'y alagaan at makamit natin ang ating mga karapatan tulad na lamang ng makapag-aral at lumaking malusog at masaya. Bilang pagpapasalamat sa kanila, ay ipadama natin ang pagmamahal at paggalang natin sa ating mga magulang. Tandaan natin ang mga sumusunod upang maipakita natin ang pagmamahal at paggalang natin sa ating mga magulang. Una, sundin natin ang kanilang mga utos na bukal sa ating kalooban. Yung hindi yung nagdadabog, hindi ka magrereklamo. Pangalawa, magalang tayong sumagot sa kanila kung tayo'y kanilang kinakausap. Matuto kang gumalang kasi sila ay nakakatanda sa atin. Tama ba? Pangatlo, gamitin natin ang magagalang na salitang po at opo sa pakikipag-usap sa kanila. Dahil ito ay nagpapakita ng paggalang at pagrespeto natin sa mga nakakatanda. Pang-apat, makinig tayo sa kanilang mga parangal. Huwag na huwag tayo magtatanim sa kanila ng tampo o galit tuwing tayo kanilang pinaparangalan. Dahil alam natin, ang ating mga magulang ay alam ang makakabuti para sa kanilang mga anak. Panglima, tulungan natin sila sa kanilang mga gawaing bahay. Dito, maipapakita natin ang pagmamahal natin at pag-aaruga sa ating mga magulang dahil ayaw natin silang masyadong mahirapan. Kaya tutulungan natin sila sa mga gawaing bahay. Pang-anim, mag-aral tayong mabuti. Dito, sa pang-anim na ito, ang mag-aral na mabuti ay magbibigay sa kanila ng magandang buhay kung tayo ay nag-aral ng mabuti.
Mabibigyan natin sila ng magandang buhay, tulad na lamang na maiahon natin sila sa kahirapan at guminhawa ang ating mga buhay. Pangpito, masaya nating ikwento sa kanila ang mga nangyayari sa atin sa paaralan. Dito, malalaman nila kung ano ang mga naging kaganapan na nangyari sa inyo sa school, sa inyong paaralan. Dito nila malalaman kung kamusta ang araw nyo o masaya ba ang pakikipaghalubilo nyo sa inyong mga kaklase, sa inyong mga kaibigan. Kamusta kayo? Yun, dapat lagi niyong kinikwento sa kanila para naman may alam sila kung ano ang mga nangyayari sa atin, sa inyo, sa tuwing kayo'y nasa inyong paaralan. Makinig ng mabuti at unawain ang maikling kwentong Mahal Ko ang Aking Mga Magulang upang matutunan mo ang mga gawaing makakapagpakita ng pagmamahal at paggalang sa inyong mga magulang.
Mahal Ko ang Aking Mga Magulang ni Maria Rosario D. Gantang. Ako si Hannah Valdez. Mahal ko ang aking mga magulang. Sila ay sina Ginoong Willie Valdez at Ginang Rose Valdez. Ako ay nasa unang baitang na. Kaya ko nang sumulat at bumasa. Sa darating na Pasko ay gusto kong maipakita sa aking mga magulang kung gaano ko sila kamahal at iginagalang. Gagawa ako ng Christmas card. Hihingi ako ng tulong sa aking Ate Hope upang mas lalo kong mapaganda ang card na aking gagawin para sa aking nanay at tatay. Nais kong maipadama sa kanila kung gaano ko sila minamahal at iginagalang. Sigurado ako mapapasaya ko sila sa darating na Pasko.